Hello guys! Good morning, good morning. Time check is 10:55. At ilang days na akong walang maisip na iba-vlog. So yon today, samahan niyo ako, pupunta ako sa Greenhouse Supermarket para bumili ako ng uulamin <laughs> ngayong lunch. Ayan. Diba? Say hi to them.
Hi.
I say like and subscribe.
Like and subscribe to Caitlin Marco, not mommy.
To Okay, ayan.
And not mommy.
Sit down ka na dun kasi mommy will drive na. Ano nangyari? Oh my, that's scary. Nga ako nakakatakot dumaan dito. Ito mo guys, may ginagawa sa ano.
Hit them!
Kita mo, Bakal. Ayoko. <laughs> Takot ako. Caitlin, lagot ka. Okay. Pasaway ka na naman. Yun not. The guard will ano, get you, Kate. Ay, naku talaga ng batang ko. Oh, I'm gonna turn off the aircon so you will feel the heat. Nakakatakot yung bakal. <laughs> Nakakatakot yung bakal, guys. Baka anytime pwede mahulog sa'yo. Kaya yun. Samahan nyo kami. Malapit lang yung greenhouse. Ayan. Wala akong maisip.
Mommy, I want to See the world.
Huh? You can see the world.
I wanna Paint the world.
You paint the world. You can paint the world.
Yes. <laughs> I can paint you, and I'm gonna put you in a paint.
The paint? It's okay. You put mommy in the paint. I like it.
I don't know how to paint you. It's so hard to paint.
Well, it's not hard. Ano kaya uulamin natin? Ano ulam gusto mo, Nak? Ano ulam? Ano ulam gusto mo? Kasi lumabas kami ng Sunday, tapos ilang araw, wala akong maisip. Tamad ako mag-vlog. Tapos minukbang ba na minukbang ni Lolo yung aking watch hour. Hindi lang ako nakapag-live ng isang araw. Isang araw ba o dalawang araw? Hindi lang ako nakapag-live. Diyos ko, tinira niya sa akin 500 watch hour. Ganon siya kaano si Lolo. Ganon siya katakaw sa watch hour. 500 watch hour. Tapos nag-live ako kahapon. Nadagdagan naman siya ng 30, 500, 500, ano eh, 535, 535, 35 <laughs> lang na watch hour nadagdag. Kaloka yan. Ay, nako.
Masha is Russian.
Yeah.
Mamaya na guys.
Maiyak.
Grocery, hindi na ako masyado nag-video kasi sinabihan ako ng guard na bawal daw mag-video sa loob ng mall. Bakit? Ano nanakawin mo doon? Ba't bawal mag-video? <laughs> Kaya mo na. Kaya hindi ako masyado nag-video. Ayan. Boring ang aking vlog today. Boring!
My vlog is so cute.
Yung boring ang aking vlog today. Ayan, pauwi na kami, guys! Thank you, thank you sa mga nandyan. Magmukbang na nga lang tayo.
Bye, guys!
Hi, guys! Ang pawis ko sobra. Turn off na the light. Ayan, turn off na. Tara na. Ay. Boring ang aking vlog live ngayon. Ay, vlog. Ay. Vlog ngayon. Boring. Kaya yun. Hindi ko nakita. Hindi ko nakita yung ano. Wants coins. Dapat pala coins na lang binayad ko. <laughs> Shortcut tayo, guys. Dito tayo sa kabila. Dadaan. Shortcut ba? Ayan. Tibat! Madilim pa rin yung mukha ko.
Don't use the shortcut.
Why? Shortcut is nice.
Why?
Nauhaw ako. Why do you like ano, lollipop? Why you like lollipop?
Because this one is so sweet.
You know, sweet is not nice. Oh no.
You get this. This is the guards sleep.
The guards what?
Sleep there in this house.
Kasya ba ako?
The guards sleep there.
It's 11:37. Makaluto pa kami at bumili ako ng pusit. Yan ang aming ulam today. May pang-vlog na pala ako, pusit. Diba? Masarap ang pusit. Ay ang aming ulam. Yum, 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 yum. Ayan guys. Thank you for watching, guys. Thank you everyone. Bye, bye, bye. Si ate na lang magluto para.
Bye.